Nakakabuhay sa party ang malakas na tugtugan. Pero ang speaker na ito may lamang nakakahay. Higit limang kilo kasi ng hinihinalang high-grade marijuana o kush ang nakatago dyan.
Yung iba po nakasupot, pero yung mas maraming volume is uh, nasa kan po sa mga speak, speaker boxes po.
Badyan! Giit ng nahuling courier, nakuha niya lang ang package sa isang parking lot. two thousand pesos daw ang bayad sa kanya kada transaksyon.
Utos lang ho sa akin, ihatid ko lang ho doon. Pero hindi ko alam yung laman ng ano na yan, mga parcel.
Tuloy pa rin ang kaso laban kay Kuya, nakulong na ngayon.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.